Guys, ito na. Gawa na namin yung ilaw.
May 300 ka dyan, bigay ko sa'yo 1,000.
Wala eh.
Walang barya. Ay, baka si ano, baka may barya mamaya.
Oh, wala rin akong ano.
Baka may
Hindi, bukas mo na bigyan. Babalik naman kami.
Ha? Hindi, nakapirol na eh.
Bukas.
Ayoko. Pag nakapirol na, ayoko yung bibigyan.
Ah. Guys, ito, oh, nakikabit na namin sa
O, i-chat mo siya.
ano,
I-ano mo kay Cyrus.
sa canopy guys. Nailagay na namin yung ilaw. So, ayan oh, canopy. Ito dito, dalawa. Talagang ilaw ang nagbibigay ganda sa bahay. Ayan guys, oh. Ngayon lang namin kinabit yan uli. So, ang ano ko na lang nito sa kusina. Ito guys, yung pin light, nalagay na namin. Ang sukat namin nito guys, ano, 20 by 20 kabilaan. Ang clearance. Ito. Tapos to guys, ito naman yung sa ano, okay na. Nailagay ko na, ayusin ko lang yung ano, medyo tabingi. So, pag pinatay dito guys, hindi yan, pwede buksan doon sa taas. Hindi din. Pwede buksan to dito. Ito ang tatawag guys na three-way. Yan o. Ngayon, pag bago ka umakyat doon sa baba, buksan mo doon. Tapos pwede mo nang patayin dito. Pwede mo na siya patayin dito. Tapos ito, naglagay din ako sa hallway para pagpatay yan, hindi, pasok sila dito sa kwarto nila. Yung dalawa. Okay na. So ito guys, kisame na lang inaantay ko rito. Ito. So ito okay na. Mga ilaw na ito guys. Ito, babaguhin ko ito eh. So yan na, liwanag na. Tapos ito, CR. Lagyan yan, isang ilaw lang, tapos exhaust fan. So, bago magkatapusan guys, siguro tapos na ako rito sa electrical. Dito na lang sa gitna.
So, okay na ito guys, itong 3-way. Ayan, buksan natin ha. Natin, nakabukas na ngayon guys. So, ngayon pababa na. Pwede na dito, patayin sa baba. Yan tinatawag guys na 3-way. Ito. Yan.
Mga pinagdibitan eh.
Ito na guys.
Ito, mga ito pa bandiyan.
May pagbabago yung ilaw namin. Dahil wala kasi itong plano. Kumbaga ano, kami na magpaplano dito. Dahil rewiring to eh. Sala-sala ang ano nito dati eh. So ngayon ito na yung mga inailagay namin. Mga pin light. Dahil ang laki ng sala nito eh. So sisintruhan namin to ng ilaw eh. Sisintruhan namin to ng ilaw dito sa sala eh. Ayan no. So ito guys, lilipat namin itong pin light. Ayan. Ilalagay namin dito. Ayun na yan. Yung binubutas na yan. Ito yung isa. Ayan. Lilipat din namin ito. Ito naman yung ilaw pang sala. Kakabit namin. Kasi ito yung kasama dun sa pin light.
Kaya ano?
So ngayon, ito yung
Sabihin nga lang ko konti. Yan. Ano tama to? May dalaga ito. Oh.
Sige, tanggalin mo na.
Ayun, ito, nakabit na namin yung pinaka-center.
O, di ba?
Ilaw sa sala. Bray, ano mo nga, patay mo nga kung ilang ano siya.
Ilang kulay?
Oo, ilang three ba yan. Ayun.
Isa pa. Tatlo dapat yan eh. Yun.
Ano yan?
So, okay na. Oh, maliwanag na. Pagka ano talaga yan. Punasan na lang. Plastic.
Dapat yan, patakpan pa kamo ng plastic yan. Makakalibak.
Hindi, oh, tatakpan natin yung plastic natin na naka Oo.
Kaya nga, malikabukan yan.